Hi po, Ma'am Rizandre. Maraming salamat po kasi ano, hawak ko na yung ticket namin ni Markdan.
Wow.
Uh, makauwi na po kami. Matupad na yung pangarap namin mag-ina na makauwi na po. Thank you, thank you po. At saka hindi po ako magsasawa na pasalamat po sa inyong lahat.
Aww.
Lalo na si ano, si Nurseman at saka si ano.
Okay lang.
<laughs> Parang ano, sila yung mama at papa ko po.
Hi, good morning. Mapagpalang araw mga kabindors. Ah, pupunta naman kami ngayon ni Ate Elisa sa Robinson para maibook na yung kanyang flight para makauli na sila. Para ma-schedule na mga kabindors kung anong petsa siya makakalipad. Ayan, samahan nyo ako doon mga kabindors sa pagbubuk. Kasama ko si Ate Elisa. Ah, aalamin natin mga kabindors kung magkano ang ano ngayon. Kasi sabi daw, ah, hindi man daw yan permanente ang ano, yung bayarin. Minsan tumataas, minsan ah, bumababa. Ayan, malalaman natin mga kabindors para maka ah, pag-book na sila Ate Elisa at Markdan.
Ayan, abangan nyo kami doon. Pero ayan ngayon, papunta pa lang ako doon sa bahay ni Ate Elisa sa kanilang inuupahan. Kasi sasamahan ko nga siya doon sa uh, Robinson. Ayan, nandito na tayo sa travel agency. Ah, magbubook tayo dito ng flight ni Ate Elisa. Ate Elisa, ano ba ang lugar na uh, lalapagan mo?
Jinsan.
Jinsan.
seventy-eight.
Kung may ano, baby,
Pag infant, ma'am, one, two. One, two yung infant. Sa time ng alis.
walang promo.
Wala, ma'am. Check ko ma'am ibang, ibang date.
Di ba may mga ano yan, may mga
Kapag September eleven, ma'am, three five.
bali two weeks mula ngayon?
Opo, ma'am.
Two weeks mula ngayon?
September Sa eleven po, one week lang.
One week?
Oh, sa Sunday na po yun.
Mm, yung ano, two weeks. Tingnan mo nga yung two weeks para malaman natin.
Same lang din po eh. three five din po.
Ah, ganun, same lang pala. Di, sige, dyan na lang tayo sa one week. Ano?
Sa eleven.
Oh. Di ba may mga ano yan, ma'am, promotion?
Sa ngayon sir, wala.
Wala ba? Ano bang ano yan, uh, Cebu Pacific?
Cebu Pacific po.
Saan na sa three five, dala sa baby na?
Hindi pa ma'am. Sa adult pa lang yun. Parang plus ano pa, one, four seven lahat ma'am.
Hmm, four seven. Ang bali magkano yung bata?
one,
one two po.
three five.
Uh, one, two, tapos three, five.
Yung Philippine Airlines, mahal din po, nasa five thousand.
Hmm. Bali, four, magkano ba yun?
four seven.
four seven.
four, seven.
Ilang kilo yung bagay?
seven kilos hand carry lang.
Ayan ang libre.
Opo, kasama na po sa ticket.
Ah, kasi wala naman siyang gamit na mabibigat, yung ano lang bag. Ganyan. Bigay mo na lang yung ano mo dyan, papeles at saka yung ano ng bata.
Ito yung bag talaga.
Pangalan. Maagos na yung ano niya.
Bali, dalawa lang kayo, ma'am.
Opo.
Dalawa lang yan sila.
Anong cellphone number niyo po?
zero nine three five nine eight
three five nine eight
zero two nine one three.
nine one three. Tama po, pa-check.
Opo.
Taxi naman kayo, ma'am?
Opo. Kasi kapag walang vaccine, kailangan pa ng swab test.
Hmm.
Mas mahal ang swab test sa ano, sa ticket.
Sa ticket.
Hmm.
Naranasan ko na yun nung buntis ako nito, umuwi ako. Sa online lang kami.
Ah.
Sabi, sabi yung ano, kinuha namin ng ticket.
Ano, one five lang sabi niya yung ano, yung back ay ticket.
Ticket po.
Tapos two five yung ano back, ay, yung swab test. Pag abot ng airport, six thousand pala yung swab test. Hanggang, hanggang airport lang ako noon.
Nako. Mm, laki ano ng ano.
Oo, lang.
So, September eleven, two forty-five ng hapon. Ang dating po four forty-five ng hapon. Tapos pa-check ng pangalan, ma'am. Elisa Balatak po. Tama po.
Opo.
Tapos yung bata nakasama na yun sa pangalan niyo, ma'am.
Okay.
Tapos ang kasama po sa ticket, seven kilos hand carry lang. Tama po.
Opo.
Yan ang ano sa
Yan, dito po kayo magpabook sa ano, sa office ni Ma'am. Ano ba ito? Anong pangalan ng office mo, ma'am?
Shelby Travel and Tours po.
Ayan, dito kayo magpabook sa kanila. Kung saan man kayo pupuntang lugar ng ano, ating mundo. Magkano po, ma'am?
four thousand six hundred forty-three.
Ayan, ito po.
five thousand po.
Ano po?
fifty-seven po yung sukli.
Ayan, thank you.
Ito sir, Man Ma Manila to GenSan po, September eleven, two forty-five ng hapon. Ang dating po four forty-five ng hapon, ma'am. Sa Terminal three, ma'am, ah.
Terminal three.
Opo. Tapos yung pangalan sir. Pa-check ko ng pangalan. Check mo ba kung tama yung pangalan mo?
Opo.
Tama, ma'am.
Ayan, thank you.
Thank you po.
Oo, makaka-uwi ka na.
Pasensya na, makabalik pa kayo.
Makaka-uwi ka na ng GenSan, ng Sultan Kudarat.
Opo.
Ano ang masasabi mo doon sa ating uh, sponsor?
Ma'am. Hi po, Ma'am Roslandre. Maraming salamat po kasi ano, hawak ko na yung ticket namin ni Mark Dan. Ah, makauwi na po kami. Matupad na yung pangarap namin mag-ina na makauwi na po. Thank you, thank you po. At saka hindi po ako magsasawa na pasalamat po sa inyong lahat.
Lalo na si ano, si Nurseman at saka si ano,
Okay lang.
parang ano, sila yung mama at papa ko po. Kasi kung ano yung ano, yung kamalian ko, pinapayuan nila ako. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, sa payo niyo. Hanggang sa makauwi na po ako. Thank you po.
Ayan. Ayan, thank you, thank you. Ah, maraming salamat po, ma'am.
Thank you po. Opo.
Ah, kung sino man po ang magbubog sa inyo, yung mga nakakapanood, dito kayo pumunta kay sa office na ito. Anong office ito, ma'am?
Shobi Travel and Tours po.
Ayan, dito sa sinabi ni ma'am kayo pumunta. Kasi dito madali lang ang pagbubok kasi nandito lang sila sa Robinson's ah, Metro Plaza.
Metro Plaza.
Sa Metro Plaza, Caloocan po, punta kayo. Thank you.
Thank you po.
<laughs>